Oh my God, te, ang ganda niya talaga. Parang hindi sila binaha. Siyempre, te, taga-subdivision yan eh.
Queen, pa-autograph naman, Queen. Your face card never declines. Like, never, ever, ever. Always remember that. Thanks, Queen.
Nak, ano sa'yo, Nak?
The usual.
Okay, one face card meal. Patap na lang ng face card.
First.
Face card detected.
Sobrang sikip mo, Nak. Period.
Next.
Hi, ate.
Nak, ano order mo, Nak?
Tatanong pa ba yun, ate? Face card meal.
Okay, patap na lang ng face card.
Sure. Oh my God.
Face card detected.
Sobrang ganda.
Ano kaya laman ng face card meal, no? Next!
Hi, ate. One face card meal, syempre.
Okay, patap na lang ng face card.
<laughs> Sobrang gorgeous mo!
Face card detected.
Period. Sis, ano yung face card meal?
Exclusive lang yun sa mga may face card, te.
Ganun. Gusto ko din nun.
Ang taas naman ng pangarap mo, te.
Si bakla, oh.
Hala, si bakla pinili talaga, oh.
Hi, ate.
Ano yon? Walang lugaw dito.
Ah, yung katulad ng binili nila.
Bakit? May face card ka ba? Sis, tama na yan, sis. Doon na tayo.
Opo.
<laughs> May face card daw siya, oh. Ate, tara na, te. Tama na, nakakahiya.
Face card declined.
Ano ba?
Ate, tama na, nakakahiya na.
Huwag niyo akong pigilan!
Face card declined.
Maglugaw ka na lang, nak.
Saan ba yun?
Doon sa kabila, bagay ka doon, nak.
May lugaw daw.
Ate, sabi ko naman sa'yo, eh. Guys, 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 sino bang di nakasali sa klase Eh!
Eh! Kaya natanggal na daw yung dati, ah.
Guys, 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 si ma'am.
Ano? Ba't tumahimik kayo? Mag-ingay kayo! Alam niyo bang nandun pala ako sa kabilang building, rinig na rin ko yung mga bunganga niyo, lalo na ikaw!
Eh.
President ka pa naman? Hindi mo mapatahimik itong mga kaklase mo!
Sorry po, ma'am.
Hindi na kayo nahiya, ha? Katabi niyo lang yung principal sa office, oh! Lahat ng nadaanan kong classroom dito, tahimik, may ginagawa! De La Cruz! Asan si De La Cruz?
Mamaya na po, ma'am. Ay, ma'am, sorry po. Galing lang po ako sa kantin.
Di ba sabi ko sa'yo, ikabit mo na yung Manila paper dito bago ako dumating? Ha?
Sorry po, ma'am. Nakalimutan. Ma'am Katapang, good morning.
Ah, hi, sir. Good morning po. Class, good morning, Mister Principal.
Good morning, Mister Principal. Welcome and mabuhay!
Welcome and mabuhay!
Naku, very good tong mga to, ah.
Ay, opo, mababait po na bata to, sir.
Okay, very good. Sige na, mag-iikot pa ako, ma'am.
Opo.
Bye, Bye po.
Bye, po. Paano the paper?
Ma'am, manhole po.
<laughs> Bestie, okay ka lang ba? Nag-away na naman ba kayo ni ano? Sabi ko, okay na ako. Okay, bestie. <laughs> Oh, anyari sa'yo, bestie? Naiiyak ka na naman. Jowa mo. Okay na ako. Okay, bestie.
Bestie, ba't ka umiiyak? <laughs> Bestie, ano ba ginagawa mo para gumaan agad yung loob mo? Eh di nag-check out ako sa Shopee Mall dahil sa Shopee Mall, big brands prices lower than S R P! At may super brands flash up to seventy percent off! At eto pa sis, may hourly one thousand pesos off vouchers ka pa every hour! Sigurado sa Shopee Mall sis, kaya naman sigurado din gagaan ang loob mo! Eto sis, oh, nag-check out ako nito. Tapos ito, sa'yo na tong isa. Tapos ito, sa'yo na din tong isa. Go na sis, shop now! Eto na nga oh.
Good morning, Ma'am Kat.
Good morning, Ma'am.
Eh di wag.
Attendance check tayo ha. Iha, pakikabit na naman nila paper.
Sige po, ma'am.
Aquino.
Present.
Bagong Bayan.
Present po.
De La Cruz.
Present po.
De La Cruz!
Present po!
Hina ng boses. Pasa niyo yung notebook pagtapos na kayo magsulat ha.
Ma'am, ito po.
Ano ba naman tong sulat na to?
Hey!
Parang kinayod ng manok. Ulitin mo yan. Ulitin mo yan.
Ah, Ma'am Katapang, magpapapirma lang po ng excuse letter po.
Anong subject to?
Para po sa P E namin, ma'am.
O, anong subject ko?
A P po.
Alam mo naman pala eh.
Hala, grabe naman si ma'am.
Papa-excuse na naman kayo ng papa-excuse. Gawin niyo yan sa P E nyo, wag sa klase ko.
Sorry po, ma'am. <laughs> Ma'am talaga, oh.
Ay, talaga mga pasaway kayo ah.
Grabe ka, ma'am. Uy, guys, tawa kayo, tawa kayo.
Nakakalimutan niyo na yung boundaries niyo ah.
Hala si ma'am.
Nakakalimutan niyo na yung boundaries niyo. Unang-una, hindi niyo ako binabayaran dito para gawin katatawanan sa harapan.
Hala, di ba nakikipagtawanan siya sa atin kanina?
Ha? Pangalawa, hindi ako nag-board exam para bastusin ang mga katulad yung wala pang nararating sa buhay.
Siyempre, grade nine pa lang tayo eh.
Babastos ninyo? Nakikita niyo ba yung mga ugali niyo? Tandaan niyo ha. Papunta pa lang kayo, pabalik na ako. Sarap yung mga ugali ninyo.
Ma'am, may I go to the C R po?
Hindi! Diyan ka umihi.
Sige po, ma'am.
Ang mamatay ng dahil sa'yo, Jesseline.
Ang mamatay ng dahil sa'yo, ma'am. Ibig sabihin po nito ay kabayanihan ng mga Pilipino na isinakripisyo ang kanilang buhay para sa kalayaan ng ating bansang Pilipinas. Huwag lang tayo puro salita! Dapat ipinapakita din natin sa ating ginagawa ang pagsakripisyo ng buhay natin para sa ating bansa, para sa ating kapwa, para makamtan natin ang kalayaan!
O M. Uy, gago. Hindi naman ganun. Parang nung wala kayo nakita ah.
Morning po, ma'am. Morning po, ma'am.
Ha? Wala kayong respeto? Asan mga I D nyo?
Tam? Ha? At bakit ka naka-uniform, ha?
Sorry po, ma'am.
Sorry P E nyo ba ngayon? Oh, hindi pala eh. Batang to.
Sorry po.
Kaya babae yung tao, ang iingay nyo dito sa hallway? Sino advisor nyo?
Sorry po, ma'am.
Susumbong ko kayo. Hindi kayo sumunod kayo sa akin. Batang to. Yung ingay nyo eh.
Sis, ano yung lip gloss mo? <laughs> I'm so sorry, ginigate ko kasi to eh. Favorite ko kasi to. Eh, ano pa bang umuti? <laughs> Eh di magkakaamoy na tayo. Naku, ginigate ko to sis eh. I'm so sorry. Yes, galing! Uy, anong pinapakinggan mo, sis? Sorry, ginigate ko kasi to eh. Favorite indie artist ko kasi to. Daming tanong, what if mag-lunch na tayo? Doon tayo sa favorite go-to meal ko. Saan ba yung sinasabi mong favorite go-to meal mo? Ano te, baka pati yan i-gatekeep mo sa amin ha? Ikalma niyo mga te, hindi hindi ko to i-gatekeep sa inyo. Sharing you my favorite go-to meal, ang Jolly Meal Savers! Ayan! For only ninety-nine pesos, pwede ka na mamili from their new one-piece burger steak with double rice and drink. Jolly Spaghetti with fries and drink. Or one-piece chicken joy with drink. For a solid price of ninety-nine pesos? Solid price of ninety-nine pesos!
Period.
Busog! Alam mo, favorite ko na din to. Lalo na yung new one-piece burger steak with double rice and drink. Saucy, beefy, bagay na bagay sa double rice para sa akin. Naubos mo yung double rice? O, diba? Masarap na, tipid pa. Kaya hinding-hindi ko i-gatekeep ang share-worthy good deal na to.
Ay, grabe siya.
Ano ba yan?
Sana all busog.
Excuse me.
Tok.
Mm. Mm. Uwi na.
Yan na. Bye, sis.
Bye.
Ay, salamat. Oh my God, te, may discount daw dun sa coffee shop, te. Tara, mag-subscribe tayo.
Tara!
Face card detected.
Period.
Period.
Uy, gusto ko din magkape. Paano yan?
Eh di face card lang.
Face card declined.
Sige, kayo na lang. Oh my God, te. Buy one, take one no. Need lang natin mag-subscribe. Tara, mag-subscribe tayo.
Face card detected.
Period.
Period.
Hoy, gusto ko din. Paano ba yan?
Face card lang.
Sige, kayo na lang. <gasps> Oh my God, te! Extended hanggang June thirteen, seventy-five percent off deal ng Disney Plus! For sixty-two pesos and twenty-five cents, meron akong one whole month subscription sa Disney Plus! one thousand forty-seven pesos for one year subscription sa Disney Plus! Sa sign, itutuloy ko na yung High Potential. Finally, mapapanood ko na yung Andor Season two. Marirewatch ko na yung Captain America Brave New World. Disney Plus ba yan? Paano ba mag-subscribe dyan?
Eh di face card lang.
Charot! Go na, mag-subscribe ka na sa Disney Plus. Extended yung seventy-five percent off deal nila hanggang June thirty. Ha? Totoo ba?
O A, check.
Makapag-binge na ulit ako ng mga K-drama. Alam niyo na yung R-movie. O ano, nakasubscribe na ba ang lahat?
Period!
So baby, let's get messy, let's get all the way undone.
Ayan o, i-call out mo yan. Wala pa yung ambag dito sa project natin.
Ha? Nakapag-ambag na ako ah.
Ha? Anong ambag mo? Wala ka naman tinulong.
Duh, edi face card.
Ay, oo nga pala. Sorry, sorry.
Gusto mo pa ba?
Sige, sige. Go lang.
O, go.
Face card detected.
O go, ako na magre-report niyan, tsaka ako na magsusulat sa Manila paper.
Period.
Kapal naman ang mukha mo. Hoy, hingi ka face card ah, para hindi ka tumulong dito.
Ano meron dun? Ano nangyayari dito?
Kapal din naman ang mukha mo, no? Ako pa talaga sasabihan mo ng ganyan, ha? Tumingin ka nga sa salamin. Oo talaga, pangit ka talaga.
Ay, away pangit?
Pinagtatalunan kasi nila na face card na lang daw iaambag nila.
Seryoso ba? <laughs> Ang galing kaming dalawa dito. Face card test. Go!
Face card decline.
Go.
Face card decline.
I think wala tayong winner tonight. <laughs> Ikaw kasi. Welcome back, girls!
Oh my God, na-miss ko kayo, girls.
Guys, nagka-sunburn ba kayo? Oh my God, ako din nagka-sunburn ako. Oh my God.
Saan kayo nagbakasyon,
Guys, ako sa Boracay. Ako sa Siargao. Ako sa Zambales.
Yan na yon.
<laughs> Ako nag-spicy Oishi prawn crackers lang. Ako naman, nag-sweet and extra hot Oishi prawn crackers lang ako. Cheers!
Cheers!
Hi, friend! Friend pa pala tayo. Favor naman, pwede ko na lang mag-report mamaya. Ayan na, lumalapit lang pag may kailangan na. <coughs> Red flag yan, sis. Yung lumalapit lang kasi may kailangan, may hihiramin, may favor. Tapos pag ako yung may kailangan, wala naman kayo. <coughs> Red flag yan, te. Wala namang ganung friend. Ito naman, napaka-sensitive mo naman. Naku, naku, naku. Isa pa rin red flag sa akin, te. <coughs> Hindi ba valid yung nararamdaman ko, te? <coughs> Epal na ubo naman to! Alam mo kung ano yung red flag, te? Itong ubo na to. Ang dami mo namang red flag, sis. Wala ka man lang bang green flag? Meron, te. Itong Strepsils Dry Cough.
Strepsils Dry Cough, a multi-action cough and throat relief that soothes the throat and relieves cough.
Sa akin, sis, wala ka man lang bang green flag? <coughs> Meron, sis, nilagay ko sa bulsa mo.
Strepsils Chesty Cough, a multi-action cough and throat relief that soothes the throat and relieves cough.
That's the ultimate green flag. Thank you, friend. Period.